Good morning, mga katatski, ano? So gagawa na tayo ng upuan dito, mga katatski. So, maglagay tayo ng balagbag, mga katatski. So pako na tayo, mga katatski. So, dito naman sa kabila. Alright. So lagyan ko na ng kawayan dyan. Mamaya, balagbag. So mga katatski, magputol na tayo para ilagay natin sa upuan. Okay. Mag-adjust tayo ng patong, mga katatski. Mga katatski, yung binalatan natin kanina, biyakin na natin. Yan. Katatski, tapos na natin na ano, biyak. So linisin na natin. Proseso pa ano, kawayan ang gagamitin natin pang salo.
Tapos na, mga tatskie, proceed naman tayo doon. So, malagay na tayo, mga tatskie, dito. Pako na natin, mga tatskie. So, mga tatskie, ito na lang. Natin. Oh. Yan. So dito. Oh. Yan. Alright, mga tatskie, kami ay aalis na naman.